Tag-init, araw, walang sakit. Iyan ang layunin. Maraming hindi namamalayan ng tao ang pagkakamali lalo na kapag mainit na maaaring makasama sa katawan paglipas ng panahon.
At dahil dyan, ipapakita namin sa iyo ngayon ang 5 tips na dapat mong iwasan at kung paano ka magiging mas maayos pagkatapos para malampasan mo ng maayos ang init.
Siyempre, gusto natin ng mainit, maganda at komportableng panahon tuwing tag-init. Para sa matatanda, mahalagang sundin ang ilang tips para mas madali nilang malampasan ang init.
Sa tingin ko, isa sa pinakamahalagang tips ay yung alam naman ng lahat pero hindi lang talaga sinusunod. Yun ay ang hindi sapat ang pag-inom ng tubig. Kaya naman, kailangan ninyong uminom, kailangan ninyong siguraduhin na maayos ang balanse ng tubig sa inyong katawan. Karaniwan, sinasabi lang basta-basta na 2 litro bawat araw ay maganda. Pero kapag mainit at mas marami tayong pinagpapawisan, kailangan din talaga nating uminom ng mas maraming likido. Kung sasabihin mong mas maraming tubig pa, masasabi ko, 2 litro ng tubig ang tiyak na kailangan. Pero ang natitira, pwede mo na lang kunin sa anyo ng pakwan o pipino o ubas. Ibig sabihin sa anyo ng nakakain na tubig. At doon sapat na ang likido mo, pero dagdag pa doon, meron ka ring prutas at gulay na maraming mineral at bitamina. At dagdag pa, alam mo ba na ang prutas tulad ng pakwan ay talagang nakakapagpalamig din?
Tip number 2, kung mag-ehersisyo ka ng pangmatagalan na talagang irerekomenda ko sa'yo, siguraduhin mong pinipili mo ang tamang oras, lalo na kapag mainit ang panahon. Akala natin hindi mainit tuwing tanghali, pero doon pa lang nagsisimulang uminit ang paligid. Alam nating pinakamainit ang oras mula alas 2 hanggang alas 5 ng hapon. Dagdag bawas lang, tingnan mo rin ang thermometer para makasiguro. Sa totoo lang, irerekomenda ko sa'yo na tumakbo ka ng maaga sa umaga kasi sariwa at malinaw pa ang hangin, yun ang pinakamaganda. O kaya naman, kapag malamig na sa gabi, pero pag masyadong gabi na, ang matinding pagtakbo ay pwedeng makaapekto sa tulog, kaya mas mainam itong gawin sa umaga. Sabi nga nila, may ginto ang umaga, kaya gamitin mo ito sa pag-iensayo ng tibay.
Oo, at pagkatapos ay tuloy-tuloy na. Maraming tao ang iniisip ngayon, ay sumisikat ang araw, kailangan kong magpa-araw ng matagal kasi healthy daw yon. Sa totoo lang, madalas mali ang paraan ng pagpapaaraw. Kasi lumalabas sila sa tindi ng init ng tanghali para magpaaraw na talagang hindi healthy, sobrang nakakapagod yon para sa katawan. Siyempre, may panganib din dyan pagdating sa pagkasunog ng balat. Kaya marami rin ang gumagamit ng sunscreen na may napakataas na sun protection factor na talagang may saysay sa ganitong sitwasyon. Pero mas maganda talaga para makabuo rin ng bitamina D na lumabas ka ng mas maaga sa araw. At syempre walang proteksyon, pero hanggang 20 minuto lang bago masunog ang katawan o balat.
At sa ganitong paraan, masisiguro natin na kahit papaano ay sapat ang bitamina D natin tuwing tag-init.
Tip na 4, sobrang init para mag-ehersisyo, kaya gets ko. Kapag mainit at walang hangin, tapos mag-ehersisyo ka pa, naiintindihan ko. Pero pakiusap, isipin mo rin na baka gusto mong magbakasyon ngayong tag-init at mag-hiking, o baka gusto mong magsimulang mag-surfing o gumawa ng ibang bagay na hindi pa sanay ang katawan mo. At sa pagkakataong iyon, mariin kong irerekomenda sa'yo, gumalaw ka pa rin pero huwag yung sobrang nakakapagod na galaw, gawin mo yung mga ehersisyo natin. Kapag naghanda ka gamit ang mga ehersisyo natin, mas magiging magaling kang mag-hiking, mas magiging magaling kang mag-surfing. Dahil sanay na ang mga kalamnan mo, kaya siguro huwag kang mag-weights o mag-endurance training o high-intensity training. Kapag mainit, hindi mo dapat gawin yon. Pwede mo rin gawin ang ehersisyo kahit sa oras ng siesta, tanghali o kapag nasa lilim at may kaunting hangin. Hindi nakakapagod ang mga ehersisyo at kaya mong kontrolin ang hirap sa pagbawas ng pagkontra ng kalamnan.
At saka, madalas din na pwede pang pagandahin ang mga pagkain na kinakain natin. Nagsisimula ito sa ideya na mas kaunti ang dapat nating kainin tuwing tag-init. Baka alam nyo na yan, lalo na kapag kumain kayo ng mamantika o mabigat na pagkain, sobra kayong pinagpapawisan, normal lang yon. Kaya mas mainam ang maliliit na bahagi, mas kaunting mamantika at mas kaunting mabigat na pagkain dahil, tulad ng sinabi ko, mas kaunti ang pagpapawis nyo. Pero mas marami namang enerhiya ang katawan para mas madali nitong kayanin ang init. At kaya ang aking rekomendasyon, sa panahon ngayon, mas mainam na kumain ng maraming sariwang pagkain tulad ng iba't ibang uri ng salad, pati na rin sariwang prutas sa kahit anong anyo. Lahat ng iyan ay nakakatulong magpalamig ng katawan at nagbibigay ng maraming micronutrients na kailangan ng katawan mo lalo na ngayon. And kung naman gusto mo pa rin ng mainit-init na pagkain, mas mabuti sigurong kumain ka ng mga nilaga o mga magagaan na pagkain. Lalo na sa gabi, para kahit mainit ay makatulog ka pa rin ng maayos. Para naman sa mga taong sobrang pinagpapawisan, makabubuti talagang uminom ng food supplement ngayon. Ito ay magnesium. Kapag labis tayong pinagpapawisan, maraming magnesium ang nawawala sa katawan. Kaya naman, dagdag na magnesium, siguro may kaunting potassium at konting calcium din, ay makabubuti na. Kung may kakilala kang sobrang pawisin, ipadala mo sa kanya ang video na ito. Siguradong magpapasalamat siya.